Ah, nandito ako ngayon ah, sa Supreme Court upang ah, ihain ang ah, isang ah, ah, complaint against ah, Vice President Sara Duterte Carpio ah, dahil doon sa kanyang ah, Zoom ah, press con na kung saan ay ah, pinagmumura niya ah, si ah, Pangulong Bongbong Marcos, si First Lady ah, Liza Araneta Marcos at si Speaker ah, ah, Martin Romualdez. At ah, doon din ay ah, kanyang ah, sinabi na ah, meron siyang kinausap na ah, inutusan niya na patayin si ah, Pangulong Bongbong Marcos, si Liza Araneta Marcos at si Martin Romualdez kapag ka may nangyari sa kanya. Ang ibig sabihin, ah, meron na siyang nabuong plano na ipapatay si Presidente Bongbong Marcos. Ngayon, yan ay ah, dahil siya ay ah, member din ng ah, ah, korte, siya ay isang abogada, ay ah, gusto kong subukan ang ah, pagiging fair at ang pagiging makatarungan ng Supreme Court sapagkat ako na kung saan ay wala naman talaga dahilan para i-disbar, ay dinisbar ako ng Supreme Court. At ah, yung kaso na inihain ni Raissa Robles ay dinismiss ng Department of Justice kasi wala namang ebidensya na ako ay nag-upload ng video, and yet the Supreme Court, dahil anti-Marcos ang Supreme Court, eh ako ay dinisbar. Sinuspandi pa ako ng one year and then dinisbar kahit na walang dahilan. Eh ngayon, eto, si uh, V P Inday Sara, nanuntok siya ng, ah, sinuntok niya yung ah, sheriff na nag-i-implement lamang ng order of the court who is, uh, he was uh, performing his duty as a sheriff, pero sinuntok niya, and yet the Supreme Court did not bother to suspend her. At, at, at ngayon, papatayin niya yung presidente. Tingnan ko ngayon ang tigas ng Supreme Court. Tingnan ko kung talagang totoo ang kanilang uh, adhikain na mag-administer ng justice o gusto na lang ipatupad ang batas dahil hindi fair ang lahat ng ginagawa ng Supreme Court. Si Leila de Lima, nag-defy ng order ng Supreme Court ng T R O and yet hindi man lang siya kinanti. Si Chel Diokno na nag-submit ng mga peke, mga forged documents sa Supreme Court, hindi niya, hindi siya sinuspinde. Ngayon, eto, si ah, Vice President Sara Duterte nagtatangka na patayin ang presidente, patayin ang First Lady, patayin ang ah, ah, Speaker of the House, si ah, Speaker Martin Romualdez. Tingnan ko ang tigas ng Supreme Court ngayon. Sinasabi nila na sila ay tagapagpatupad ng batas. Tingnan ko ngayon ang tigas nila rito dahil hindi sila kikibo dito kay Sara dahil sila ay anti-Marcos.
Sir, sir, you are known to be linked or at least allied with the Dutertes before. Does the file even
No, I am not. I yes, I am not an ally.
As a citizen, I supported President Duterte, former President Duterte, when he was the president, because, because it is the duty and obligation of every Filipino citizen to support the president. But when he was, uh, but when his term ended, my support, of course, is to President Bongbong Marcos. Uh, uh, korte, siya ay isang abogada, ay uh, gusto kong subukan ang uh, pagiging fair at ang pagiging makatarungan ng Supreme Court sapagkat ako, na kung saan ay wala naman talaga dahilan para i-disbar, ay dinisbar ako ng Supreme Court. At uh, yung kaso na inihain ni Raissa Robles ay dinismiss ng Department of Justice kasi wala namang ebidensya na ako ay nag-upload ng video, and yet the Supreme Court, dahil anti-Marcos ang Supreme Court, eh ako ay dinisbar. Sinuspindi pa ako ng one year and then dinisbar kahit na walang dahilan. Eh ngayon, eto, si uh, V P Inday Sara, nanuntok siya ng, uh, sinuntok niya yung uh, sheriff na nag-i-implement lamang ng order of the court, who is, uh, he was uh, performing his duty as a sheriff, pero sinuntok niya. And yet the Supreme Court did not bother to suspend her. At, at, at ngayon, papatayin niya yung presidente. Tingnan ko ngayon ang tigas ng Supreme Court. Tingnan ko kung talagang totoo ang kanilang uh, adhikain na mag-administer ng justice o gusto na lang ipatupad ang batas dahil hindi fair ang lahat ng ginagawa ng Supreme Court. Si Leila de Lima, nag-defy ng order ng Supreme Court ng T R O and yet hindi man lang siya kinanti. Si Chel Diokno na nagsubmit ng mga peke, mga forged documents sa Supreme Court, hindi niya, hindi siya sinuspinde. Ngayon, eto, si uh, Vice President Sara Duterte nagtatangka na patayin ang presidente, patayin ang First Lady, patayin ang uh, uh, Speaker of the House, si uh, Speaker Martin Romualdez. Tingnan ko ang tigas ng Supreme Court ngayon. Sinasabi nila na sila ay tagapagpatupad ng batas. Tingnan ko ngayon ang tigas nila rito dahil hindi sila kikibo dito kay Sara dahil sila ay anti-Marcos.
Sir, sir, you are known to be linked or at least